Muli, maraming salamat sa pagsama. God bless. May paro-paro pa. Ayan, so dito tayo sa bukid. At kasalukuyan tayo nagpapasungkit. Sa wakas, natuloy din after ilang araw dahil nga may mga tanggap sila. So ganito dito sa amin, kung magpapasungkit ka, kinakailangan mong puntahan in advance para mai-schedule yung area mo kasi marami silang tanggap. Although marami sila dito sa amin, pero marami rin kasing nyugan. So hindi pwedeng agad-agad pinuntahan mo, kinabukasan pupuntahan na nila. So schedule yan. So inuuna nila ito, mabababa. Aabutin na naman to ng ilang araw kasi ilan lang sila. Pero unti-unti, siyempre, mauunti nila yan. So ako naman ay sumaglit dito para kumuha ng pang-ulam. <laughs> Yan, so abangan nyo sa susunod kong video yung series ulit, yung karugtong ng mga series ko na Buhay Magnunyog sa Aurora para makita nyo yung gross at net income uli natin sa buwan na ito. Yan, so bali ikalawang taon ko bali ikalawang beses ko ngayon magpasungkit, no? Kasi ginagawa ko dito every 2 months. Mahina ang bunga ng mga nyog ngayon. Epekto pa rin ito ng tag-ulan saka taglamig nung last quarter ng 2023 and then first quarter ng 2024. Kaya ganyan yung bunga. So ngayong summer, yung mga maliliit na yan, halos hindi naulanan, sila naman yung mga aanihin naman sa third and last quarter ng taon. Kaya mas maganda na naman yung ani. Pero dahil mas marami ang maaani, mas kokonti na naman o mas mura na naman ang nyog. <laughs> Yan, ganyan talaga. Yan. So punta ako sa may kubo, tingnan ko yung pinaghagutan ng abaka doon kung sakali, baka sakali meron tayong makuhang uong. Kasi kagabi <clears throat> ay umulan ng malakas. Yan, kagaya ng nakikita nyo, basa itong mga damo at kumidlat pa saka kumulog. Yan, magbabaka sakali tayo. Kung wala, labong siguro kung meron tayong makukuha. Taas na ng mga damo, oh.
Unahin natin dito sa may puno ng mangga. Kasi dito, lagi kami nakakakuha. Baka sakali, meron ulit. Ayan, mangga. Nalilim lang. Dito, 2 years ago, marami ulit kami nakuha. Itong madami. <laughs> Mga gabi na hindi naman tinanim, mga naanod lang dito. Ito. Oh. <clears throat> Ang klaseng uong to. <laughs> Iba naman. Kulay brown. Pero <clears throat> wala siyang ring. Pero tuyot na. Dito na tayo dumaan. Oh.
Wala. Wala pa nga. Di pa napapanahon. Pero pag minsan kasi may mga nakikita tayo. Hindi nga lang ganun kadami. Madalas dito mga August. Yan. Kapag tag-ulan na talaga. Ito na yung tanim ko na rambutan na grafted. Yun pa yung isa. No? Tabasan ko lang para mabawasan yung damo bago pumunta doon sa may kawayan, sa may bayog. Baka sakali meron tayong makuha doon na rabong. Ito naman yung durian. Yan.
Ayan, ito. Isa pa rito sa taas. Yung mga tinabas, lagay na rin natin dyan. Yun. Isa pa. Sarap pagpawisan. Na natin dito lahat sa puno niya. Ilang taon na ba to? Ito magdadalawang taon na yata. Eh, grafted.
Tapos na yung mga damo na mabilis tumubo. May mga natira pa. Pero sa susunod na uli yung mga yan, sabay natin dito sa area kung saan matataas na rin yung mga damo. At kailangan ko nang umuwi ulit dahil hindi pa ako napagluto ng tanghalian ng mga bata at ni Mrs. kasi lahat sila ay may pasok. Muli, maraming salamat sa pagsama. God bless. May paro-paro pa. At mabuhay po tayong lahat.